Tapos ko sa atin yan, no?
Ate. Uli siya?
That sila ba?
Ah.
Pero balik lang daw kaya ako kay Mawa. Nasa ko si Diana ba sa Davao. Maklay lang tani.
Ang masulod ang motor dito lang tabi na.
Te! Ha? Dali, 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 kayo na sakyanan. Ha? Ay.
Asa mga tute?
Ay, Lola, mga tumi.
Tapos nakaganyan ka, ang ano doon?
Yoy.
Puti.
Ayan yung magaganda kong tita, guys.
Kain ta, guys.
Saan siya, ante?
May kuan, humba. Lauoy na gulay na isda oh.
At saka lauoy, pritong isda.
Ay, lami. So, dito, te, sagbutan kayo. Guys, pupunta kami ng puntod ng lola ko, guys.
Kasi kung magilis, ay ngani lang ko.
Ito yung tsuhin kong maoy. Yun, oh.
Kaon. Asa mo?
Ato mi kay Lola Miling.
Sa sementeryo?
Oh. Isda, guys. Papak na lang tayo isda. Yung isda sa bahay.
Ayun na yung ano.
Hmm?
Ang sa di sudan ninyo dito.
Isda humba ni te?
Humba lagi nga gusto niya pasukaran.
Tagbaw naman yung baboy. Isda ko isda kay
Wala akong pakialam. Sino ka?
Yoy.
<laughs> Nanay ka di, Dong? Dong? Tulog ka, Dong. Tulog ka.
Gi pang soy-soy ni anak ni Mimi, gitago ang tsinila.
<laughs>
Laki na ko pahapa basi may mga mahulog.
Mahulog ka diya ha?
Daghang kay pako dito dito.
Hi.
Dito.
Dito?
Dito sa sementeryo kanang dire. Dito.
Man ka di.
Mga dito.
Mga ate.
Lin, mo ta.
Kasi kita na.
Hmm?
Sila may dito.
Kuy may.
Ah, man siya.
Nga lagi balikan.
Aw. Ay, mata pa dito siyang anak.
May may?
Baka tong
Matapod ta. Wa pa siya kadto atong kuan birthday.
Wala, nalanta na yung bulaklak niya.
Ay, busy kaayo.
Manglakaw mo rin diri lang sa kanina.
Oo eh.
Guys, pupunta kami sa puntod ng lola ko tsaka yung pamangkin ko, guys. Lami. Nagkaan mo sa balay.
Eh, na kuan ba nagbaha mi kay ang tubig ba?
Te? Ikaw, nagkaan na ako sa balay. Landan lang kong isda.
Kaning baboy man.
Nagisa ko ng talbos ng kamote, ka ng sotang talong. Balay.
Dali ko nang humba na. Tikman. Nani ang magluto sa ate.
Oh, man mo. Mami, way lagi. Na-over lagi kalata.
Ah, maganda nga yun, malambot.
Kalami sa kuan.
Kaya inside lagi ka dong.
Nauoy.
Grabe. Pero imong sapatos na dong. Bro taga sinago.
Guys, maghingi kami mangustin, guys. No, taho lang naman. Hingi lang namin yung mangustin. Ayos, ayos kami. <laughs> Yan, daghan naman. Tara. Salamat. Salamat.
Tagis na kilo.
Hinog naman, no? Ay, kayo pa kami sa punto.
Gawis mas may gil ng gani.
Guys, ayun naman, guys.
Ay, lami kay May. Tamis kayo. Sarap, guys. Lami kaayo. Kasi dito, guys, alam nyo, napakaraming puno ng mangosteen dito. 5 piso na lang yung kilo, 10, ganyan. Sarap niya. Yung antang lamigin. Ang sarap. Guys, tingnan nyo, guys, ang daming bunga ng durian, guys, oh. Kahit saan ka lumingon, guys, maraming bunga ng durian dito. Ayan, may inyog din. Oh, nakita niyo yan? Medyo malayo yung lakarin papuntang sementeryo, guys. Tapos ang dami pang aso. DJ, nagpababa na. Ikapoy na ang bata.
May pila kilo sa kwan, may? Lahat. Di sa nang ito pagkamuyo ko.
Durian. Guys, oh, durian. Napakaraming durian, guys. Oh. Taas. Dami. Oh. Guys. Masukal dito, guys. Pero may pako. Ayun, guys, oh. Pako.
Unya na, pag-uwi.
Karon na lang.
Ganahan na to kuan.
Ganahan ta.
Dadalhon na dito sa sementeryo, sama na.
Ano naman di ite? Ano na problema? Andito na kami, guys, sa puntod ng lola namin. Yung dalawang lola ko. Ayan. Magkatabi lang sila, guys. Sa puntod. Mo ni kay Lola.
Kay Lola. Ha? Ako lang pamigsakot na.
Mama, napapatay.
Eh, kani kay Lola, bago. Kani kay saan?
Kung paano siya payagan, isahon na lang ko.
Oh, isa lang gud, dakuon lang.
Sige kay saan ka sa Makani ta ani November na po.
Oo.
Auntie ko guys. Kasi hindi siya nakapunta. Hindi kami nakapunta ng libing ni Lola. Kahit yung lola kong isa, hindi rin kami nakapunta. So, ayan. Give her a moment. Moment niya to eh.
Kay kung dito pa ila ate, kung amo ang area, dura
Okay.
Malaki yung kay Lola, no? Di mura lagi nag-ulo sa halas.
Ha?
Para oh. Ulo sa bitin. Ano? Sino na?
Parang mga lang, may mga ibon.
Oo.
Pwede naman sila tanggalon, May.
Tanggalon na lang no, kay gahi naman eh.
May mga piso eh.
Ha? Piso.
Ah, kuan. Walang pagid na. Si Wiwi may nagpinos na.
Ayan guys.
Ay, oh, si Papa. Ay, naa ka ato ga?
Yung sementeryo dito guys, masukal talaga.
Uban ka ato. Oh, may uban, uban.
Napapalibutan ng mga niyog. Ayan guys, kita nyo.
Ha? Ah, tatay. Tatay.
Napapalibutan siya ng mga puno ng
Abi.
Tatay Abi.
Lola. Ingaw. Ito isa, Lola. Miling.
Mau baboy, baboy balay.
Wala na sa angkol mo, mag 7 years. Ko ano lang siguro na siya, no?
Asa kay angkol?
Na. O kanang kuan na.
Asa? Ano kay angkol?
Wala pa na te, dugay kay mo kuan ang
Ma, baboy.
Dapat japon na
Walay ma. Mama, mama.
Kay dugay man kay mag
Mama, walay baboy ma. Mama, baboy. Walay baboy.
Ayo bak ayo kay sige action dira.
Ito guys, sa tito namin ito. Ayan. Hindi rin ako nakapunta guys, yung namatay ito guys. Hindi ko rin nakita. Wala, malayo, malayo talaga kami guys. Hindi ka basta-basta maka punta dito. Isa lang, May.
Over naman gid oh. No? Ano? Wala kang tao mga sundong. Kabinig area sila atik uy.
Wala ta pwede mag-istorya na ma, wala na. Wala ta pwede matulog. Ang dulo wala na.
Wala sa mama, may nagkahimtang.
Wala na ginahuna-huna. Kita ani nga.
Dito, kinaok ng papa, ug kanang mga sila lolo, tanan ta magkita dito.
Nakakuha na kami ng pako guys. Oh.
Ay, sa kuan naman oh. Sa doktor naman oh. Ay, naman taga diri may no, doktor.
Kuha kami ng pako guys. Ayun oh, marami na ko ay yung auntie ko guys. Oh.
Ah.
Pwede pa man ito, no?
Oh, pwede na.
Tumay.
Pagpatong ra man gapon ni. Butang diri dong oh. Ano? Ah. Kabalo man dito manggulay dong no.
Okay, may daw kay may plastic.
Daming ano guys.
Mulugan mo, anak.
Pako.
Oh, ikaw gani, ayaw diha, mahulugan ka.
Dinala mo ka to.
May maliga.